Hello mga kabatang helmet! <laughs> Hindi ko kasama ngayon si videographer mga kabatang helmet, pero eto kasi, super ano na to, limited edition na tong burger stand na to. L R T. So nandito ako halos sa tapat ng Jose Reyes mga kabatang helmet, and tapos na yung duty natin. So eto yung burger, o diba, naghampa ako. Burger machine mga kabatang helmet. Kung batang nineties ka na kagaya ko, naabutan mo to. At si Kuya. Pak. Ba't si Kuya, kamukha ni Ayon, charot. <laughs> So ito mga kabatang helmet, kung namimiss mo yung mga ganitong klaseng burger, ito kasi yung halos kasabayan nila Angel, tsaka ni Minnie, tsaka ni Scott. Si Scott wala na ngayon mga batang helmet, pero si Burger Machine meron pa. O, diba mga batang helmet? And masarap din dito yung mga Sans Rival. May Sans Rival pa! Pero makikita niyo naman yung presyo mga kabatang helmet, syempre. Yung lasa ng burger machine, hindi talaga nagbabago. Pero syempre, yung price niya, syempre medyo umangat-angat na. Tas ng bilingan, mga batang helmet. Pero yung lasa, same pa rin talaga. Kuya, medyo tostado po yung buns ko ah. Kuya, kamukha mo si Ayon. <laughs> Sabi kuya, Japon ako. <laughs> Ito mga batang helmet. May katapat din tong burger stand. Ayun o, sa kabila naman. Pero, iba pa rin kasi yung burger machine. And wala na talaga akong mahanap na burger machine na malapit dito sa amin. And kahit naman dun sa Marilao, parang may kawayan yata pero super layo. Tapos yung huling burger machine namin ni videographer sa San Andres pa, sa Malate. So ayan mga batang helmet, excited na ako. Binili natin syempre yung ultimate jumbo burger at saka yung chili burger. Super favorite ko yan. Hindi ko alam kung bakit. Pero ayan na, shout out po kila Sir Boogie, kila Sir Aistero, kila Sir Me and My Music, kay Nanay Maxima. O, diba? Paksi Kuya. Maghanap tayo dito kasi pwede natin ilibre. Wala pa naman lumalapit sa atin mga bata helmet. Pero ayan na, abangan nyo yung uh, pamimigay namin ng hamon de bola ni Videographer. So magbabayad muna tayo. Ay po. Si Kuya. Kaya ano pangalan mo?
Russell po.
<laughs> Si Kuya Russell, yung kanyang burger machine na stand, malapit na dito kay Stardust. Minsan diyan kami bumibili ng mga anik-anik. Mura din daw, mura din dyan kay Stardust. So, ayan.
one forty-two po lahat.
Sige lang, Kuya. Ayan o, masarap tingnan ng mga ano, buns.
Sarap. Tsaka iba talaga yung amoy ng patty ng burger machine. Alam niyo mga batang helmet, yung burger machine na nakainan ko pa na meron talagang resto, sa P G H pa yun. Thank you po. Ayan si Kuya. Bigyan tayo ng sukli. So eto, nandito ako sa tapat ng Jose Reyes. Dito to malapit, malapit sa San Lazaro and Jose Reyes. Ayan yung Jose Reyes eh. Doon doon yung San Lazaro, mga batang helmet. So ayan, medyo makulimlim, pero grabe, excited na ako. Ayun yung chili burger, oh. Yung chili patty. Hmm. Alam niyo mga kabatang helmet, si videographer din naman ang mga kasama ko kumain yan kasi yun nga yung mga hinahanap namin na lasa ni videographer and wala naman talaga malapit na burger machine. Pero ito tingnan niyo, oo, oh, pak. Hindi pa rin siya ganun ka-pricey. Budget friendly pa rin kasi buy one take one yan. So ayan, fifty-seven. Ay, pinaka-ano. Oh, may thirty-three pa nga eh. Yung classic burger. Tapos yung Bart Burger, yun yung may coleslaw. Di ba kuya?
Yes, ma'am.
Oh, di ba? Pak. Matagal na po kayo dito.
Bago lang po.
Ah, bago lang. Oh, oh. Ayon Perez yan si kuya. <laughs> So, ayan, oh. Ito masarap din yung sausage. Oh, pak. Bumili tayo ng chili burger at saka yung, yung jumbo. Pero meron din sila ng mga classic burger. Ayan, oh, thirty-three pesos buy one take one din yan. Di ba kuya yung thirty-three buy one take one din?
Hindi po.
Ay, hindi. Isang piraso lang yun.
Opo.
Ay, ito lang pala yung buy one take one. Oh, ayun, yun nandun sa yung tatlo. Kasi ito yung mga solo-solo or a la carte, diba? <laughs> Ayan na, lalagyan na. Yan yung masarap po. Yun yung chili kasi mga kabatang helmet. Ayan, ayan, ayan. Ang sarap.
Ano pong sauce ng ano, ma'am? Jumbo?
Ano po?
Ketchup mayo, spicy barbecue.
Ay, yung barbecue na lang po lahat. Ah, ah. May mga barbecue kasi dito mga kabatang helmet. Meron din sila nung, ayan na! Ang bango. Ayan o, merong ketchup and may mayo. Meron ding puro barbecue. Puro barbecue sa atin. Ito, hindi ko alam, order yan ni ating kanina. So, masarap kasi yung barbecue. Tapos, ayan na yung sa chili burger. Ang bango. Ay! Libre ko! Kaya naman nila. Minsan kasi titingnan lang din nila. Tapos, syempre, budgeted din ng mga fans ng mga kababayan natin. Kaya, um, kaya ayun nga mga kabatang helmet, gaya nga nung in-upload natin na vlog kagabi about PhilHealth. O sana nilalagay na lang ng PhilHealth sa serbisyo at pag-ayuda sa mga kababayan natin na wala talagang kapasidad in terms sa healthcare system, diba? So ayan, ayan na. Ang bango!
Maingay talaga dito mga kabatang helmet kasi nasa Maynila tayo. Tsaka talagang daanan yan, oh. Matagal din akong nag-ano rito sa San Lazaro. Matagal din tayo nagserbisyo dyan. Pero sabi ko nga, diba, for fifteen years or almost fifteen years na nurse tayo, sumuko na din ako. Mas maganda na yung ano, um, nagagawa mo yung, yung vocation mo yun sa mga taong mas nangangailangan. Ganun.
Take out po ito, ma'am.
Apo. Ba't kuya, gusto mo ba imukbang ko rito? <laughs> Charot. Wala na yung sila kuya. Dati kasi may mga nagdadaan dito mga kabatang helmet na ayun nga yung mga homeless o kaya yung mga yung mga bantay nga dyan sa Jose Reyes. Wala tayong maililibre today. Nahiya si kuya kanina. Ayun na. Pinapak na ni kuya. So ayan mga batang helmet. Ay baka may gusto kayo shout out kuya. Kuya Russell. <laughs> Ang Ion Perez ng Burger Machine. <laughs> So ayun mga kabatang helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat na ma-upload po namin ni Videographer. And ngayon po yung first day ng Simbang Gabi. And syempre, sa Museo ng Pag-asa, first day nga ng Simbang Gabi din. Syempre, pare-parehas lang naman diba yung first day ng Simbang Gabi. <laughs> Pero yun nga, sa museo ngayon din, ayun sa mga simbahan, diba? Ngayon din. And may anticipated mass nga mga kabatang helmet. So, ayan na. Ito po yung ano, no, yung jumbo. Oh, sabi ni Kuya, yung jumbo burger. <laughs> Silip pa siya. So, ayun mga bata helmet ha. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok na keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Wala talaga dumaan ngayon. Pati kasi may mga dumadaan na pulubi. Wala tayong maispatan ngayon. Bale, pagdating natin ng Monumento, malamang may maispatan tayo doon dahil marami-rami ding mga homeless doon. And kung napanood nyo yung video na isang roro na lumuwas nga dito yung mga dog guys. So, mga batang helmet.